Maaga namang nagprosesyon ng ilang residente sa Palo, Leyte. Binendisyonan din ang mass grave ng mga biktima ng bagyo. May ulat on the spot si Micaela Papa. Mika?
Yes, June, hindi pa man nagbubukang liwayway kanina ay nagliwanag na nga ang ilang kalsada dito sa Palo dahil sa mga daladalang kandila ng mga nagprosesyon para sa isang taong anibersaryo ng Bagyong Yolanda. Nag-ikot ang prosesyon sa mga pangunahing kalsada bago bumalik sa Palo Cathedral kung saan nagkaroon ng misa sa pangunguna ni Bishop John Du ng Dumaguete. Binindisyon na naman ng mga pari ang Palo Memorial Park na mass grave sa tabi ng katedral kung saan nakalibing ang maraming nasawi sa bagyo. Nagpalipad din ng mga lobo at kalapati para sa mga namayapa. Kaninang alas 11 naman ng umaga sa Barangay San Jose ay nagkaroon na ng house blessing para sa mga transitional houses na pinagawa ng Tzu Chi Foundation. Any moment now, dakong alas 12 ng tanghali ay magaganap na yung tinatawag na tapos o konting salo-salo dito sa harap ng munisipyo bilang pagtatapos ng 9-day novena. Mamayang gabi naman, June, ay magsasagawa ng kaunting cultural presentation dito bilang paggunita pa rin sa one-year anniversary ng Bagyong Yolanda. Magkakaroon ng performances mula kay Noel Cabangon at sisindihan muli ang mga bamboo lights mula sa Japan. Yan muna ang latest mula rito sa Palo. Balik sa'yo, June.
Maraming salamat, Micaela Papa.